Hello. Good PM po. Ito. Medyo pinapuputol ko yung natira. Ito, pampakiskis na to. <laughs> Oh, ayan oh. Konti na lang naman. Siguro mga okay na rin pangkain. Ayan oh. Makapal din to eh. Oh, itong palay na to, makapal din. Tira na lang to eh. Ito yung sariwa dati. Ngayon tinira ko. Dito kukuha ng ano, ibibilad. Sariwa pa po eh. Ayun, oh. May mga sari-sariwa pa. Hindi sabay-sabay. Pero titirahin na lahat para ipapagawa na naman. Eh, sabi nila, oh, magbabaha raw, mag-uulan. Bakit daw titirahin? Eh, ako, titirahin ko yan. Bahala na. Ganun lang naman eh. Kung makalamig <laughs> eh. Gano'n. Ayan po ah. O eh, maluwang-luwang din kasi yan oh. Pero ibibilad na namin yan. Oh, dito tayo sa ano. Wala pang mga ngaryada, tapos kami pa magbubuhat. Masasabak yung bagong retoke ng traktor. Ah, sige. Titingnan natin kung makakailan. Kung maka 20 to, edi marami-rami na rin pang ano yon. Hindi ka na magugutom, mayroon ka ng bigas, ulam na lang. Oh. Sige po, no? Oh. Okay, ciao. Ah, mama. Ayun na yung nauna, oh. Ito, eh, marami-rami na tong pabila rin eh. Opo. Ayan, oh. Ayun sila. Ibibilad na lang namin yan. Oh, ayan, oh, may alaga ako rito. Yung dalawa, oh. <laughs> Naiinip na. Anak ng ba mga ba. Okay, sige po. Ciao. Ciao po, ciao.